Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Will Chimpli of Pinoy Thai Foodies. And today's video ay napakasarap na Thai dish na naman ang ating ibabahagi sa inyo at pwedeng pwede nyo pong gayahin kahit saan man kayong parte ng mundo. At ito po ang steamed tilapia with super special Thai sawsawan. Ayan, at hindi lang po ito basta-basta steamed tilapia dahil nga napakasarap ng sawsawan at meron pa itong kasamang iba't ibang klaseng gulay. So galing po ako sa palengke para bilhin yung mga gulay at tilapia na gagamitin natin. So kung bago po kayo sa aking channel, please do subscribe and click nyo rin po ang notification bell para naman ma-notify kayo tuwing meron akong bagong video. And please do follow my Facebook page, Mommy Will in Thailand. Ayan, so marami po tayong mga share doon ng mga videos, short videos and reels ng mga Thai food and Filipino foods at ang buhay ng isang nanay dito sa Thailand. So let's start cooking!
So, eto po yung mga gulay na binili ko sa palengke kanina. Meron tayong kamatis, green na sili, repolyo, kangkong, celery, sitaw, talong, kalamansi at sibuyas. So, yung kalamansi ay galing po sa ating garden. So, nilinis ko lang yung ating pink na tilapia. Malaking tilapia itong nabili ko dahil marami kami at gustong-gusto rin niya ng mga bata. So, nalinis na po itong ating tilapia. Pinalinis ko na sa palengke at hinugasan ko na lang at i-drain yung excess na tubig. So, maglalagay lang tayo ng pampalasa. Pwede kayong gumamit dito ng Maggi sauce. Lagyan ko ng durog na paminta at asin. Pwede rin kayong maglagay ng Magic Sarap. Ayan. So, ipahid lang natin sa isda para magkaroon ng linamnam yung ating isda. So, ayan. Ipahid lang natin at ganun din sa kabila para lalong sumarap yung ating tilapia. Pwede rin kayo dito maglagay ng bawang at sibuyas or tanglad sa tiyan ng ating tilapia. Pero hindi na ako maglalagay dahil marami tayong gulay at pampabango na ilalagay. Pagkatapos ay maglalagay lang ako ng lettuce doon sa steamer para may papatungan yung ating tilapia. So yung nilagay kong dahon ng lettuce ay yung mga nasa ibabaw at yung mga green pa, o yung mga matitigas para may lalatagan tayo ng isda. So ilagay ko na rin yung talong. Unahin natin yung mga gulay na matitigas. Talong at sitaw. Ayan, unahin ko na sila, isabay natin sa tilapia.
So, depende na sa inyo kung slice nyo iyan ng maliliit o mahahaba o buo-buo, at hinati ko na lang yan sa kalahati. So, meron ng tubig yung ating kaserola at steamer. Takpan na natin yung takip at buksan ang malakas ng apoy at pakuluan natin ng 10 minutes. Sa isang kawali naman, nagpainit ako at nilagay ko yung kamatis at bawang. Parang mag-iihaw po tayo sa kawali. At nilagyan ko na rin ng sibuyas at sili. Sa dami ng sili ay depende na sa inyo kung maglalagay kayo o hindi. Ayan, so parang iihawin lang natin siya sa isang kawali. Takpan natin para lumambot at maluto yung kamatis. Maglalagay naman tayo ng green na sili. So, importante itong green na sili guys dahil isa ito sa main ingredient ng ating sawsawan. Kung hindi kayo mahilig sa maanghang, at saka ang alam ko naman hindi maanghang yung sili dyan sa Pilipinas. Kaya pwedeng-pwede nyo yung damihan. Mas madami, mas masarap. So after 10 minutes, ilalagay ko na yung iba pa nating mga gulay. So meron tayong cabbage na hinimay-himay at yung kangkong. Ayan, masarap yung kangkong sa recipe na ito guys. At pwede rin kayong maglagay ng mga tangkoy, patola, ganyan. Depende na sa inyo kung anong gusto nyo. Mga dahon ng malunggay, ganyan. At habang hinihintay ay hanguin na natin yung ating mga iniihaw. So kapag habang iniihaw nyo siya, ay huwag nyo kalimutang halu-haluin para hindi masunog yung iisang side lang ng ating mga gulay. So ihiwalay ko muna yung kamatis at yung green na sili dahil magkahiwalay natin silang didikdikin. So palamigin muna natin yan, iset aside muna natin at hanguin na natin yung mga gulay at tilapia dahil luto na. So bale, nasa 20 minutes po yung ating steaming time sa malakas na apoy. So ayan, yung mga gulay natin ay okay lang na medyo ma-overcook siya sa recipe na ito. So ilagay na natin sa isang lagayan. Ayusin na lang natin yung plating para naman maganda at kaaya-ayang iserve. So ayan, inuna ko na yung mga gulay at ipapagitna natin yung mga isda. So sa paglalagay ng gulay guys, importante din pala na meron tayong celery. Isa iyon sa magpapabango at magbibigay flavor sa ating tilapia. Pero kung wala kayong celery at meron kayong lemongrass ay pwedeng pwede naman. So ayan, hanguin na natin dahan-dahan para hindi magkalagas-lagas yung ating tilapia. So yung sitaw at talong ay napakasarap dito sa dish na ito guys. At ayan, okay na. Takpan muna natin gamit ang takip ng steamer para hindi matuyo yung ating tilapia. So sa paggawa ng sauce, gagamit ako ng mortar and pestle dahil ito yung traditional na ginagamit sa paggawa ng sawsawan dito sa Thailand. Kung wala kayo nito, ay pwede po kayong gumamit ng blender. Ilagay nyo na lang lahat ng ingredients na ginagawa natin ngayon. Pero huwag nyong i-blender na super parang smoothie dahil hindi siya magiging masarap. Kaunting paikot-ikot lang para madurog yung ating mga gulay.
So ayan, gagamitan ko ng mortar and pestle para mukhang original at lasang original. So ayan, yung pampalasa na gagamitin natin ay meron lang tayong patis at asukal. Pero itong nilalagay ko ngayon ay palm sugar. Kung wala kayo nito ay pwedeng-pwede rin na sugar lang. So kapag umuwi ako sa Pilipinas at gumagawa ako nito, gamit ko lang ay patis at asukal. Maglalagay din tayo syempre ng kaunting vetsin para malinamnam yung ating sawsawan. So ayan, nilagay ko na yung isang buong lime na galing sa ating garden kanina at tansyahin nyo na lang kung ayaw nyo ng masyadong maasim ay kaunti lang ang ilagay nyo. Syempre, pwede kayong gumamit dito ng kalamansi. Ayan. So sa lasa, kailangan ito ay maalat-alat, manamis-namis at maasim-asim. At kapag nagsama-sama yung mga sibuyas, bawang, sili na nilagay natin kanina ay talaga namang napakasarap. So, yung timpla ay depende na sa inyo kung gaano kaalat, gaano katamis, at gaano kaasim. So, ready na ang ating sawsawan. I-serve na natin and serve hot para hindi matuyo yung ating tilapia. Ayan. So, sa ginawa kong ito ay mauubos naming buong pamilya. Ayan. Dahil mahilig din sa gulay yung aking mga anak. So, ayan. Kung mahilig po kayo sa ganitong mga pagkain, healthy foods at masarap na sawsawan, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe and i-follow nyo rin po yung aking Facebook page. Maraming salamat po.
So, ayan guys, tapos na ang ating dinner. Time to eat na. And thank you for watching. Sana po ay nagustuhan niyo na naman ang episode na ito. And don't forget to subscribe. Follow nyo rin po yung aking Facebook page, Mommy Will in Thailand. Kain po! Thank you for watching. Bye!